Right now, nandito ako ngayon sa aking main base. So, i-upgrade ko na yung aking Town Hall for Town Hall sixteen. And after ten years, di ba? <laughs> Medyo matagal din. Diba? Kasi nga na, ano tayo, natenga ba? Ayan. So, i-upgrade ko na to. So, gamitin ko sana tong aking, gamitin ko sana tong aking uh, resources, itong aking gold. Pero I decided na gamitin na lang itong itong aking Hammer of Building. So, pag nag-Town Hall sixteen, ito pala yung mga makukuha. Ricochet Cannon, at saka, ano ba to? Archer, anong tower ba to? So, check ko nga lang. Multi-Archer Tower. Ricochet Cannon and Multi-Archer Tower. So, ayun. Uh, upgrade ko na to. Town Hall sixteen. Uh, <laughs> gilid natin. So, confirm. Storage capacity. Tataas. Attack niya. So, parang Inferno Tower lang siya ulit. Giga Inferno. Poison din. Poison din siya. Upgrade na natin. Isa pa. And right now, Town Hall sixteen na po yung aking main account.
Wow!
Okay? Na, uh, hindi na tayo pwedeng bumalik sa Town Hall fifteen unless gagawa ulit ako ng bago, di ba?
What?
So, yan, yung mga hero boost, ayan yung mga boost na makukuha natin. Pwede ko pa siyang i-upgrade. So, ayan, kapag in-upgrade ko siya, so kailangan pala na-upgraded na rin yung aking Eagle Artillery. Tapos, na-unlock ko tong, ay, bali, bali ma-unlock itong mga buildings na to. Ma-unlock yung mga buildings na yun. So, check natin kung anong bago dito sa Town Hall sixteen. Natin kung pwede ito. Ayan, pwede na i-upgrade yung aking Hero Hall, Eagle Artillery. Siguro ang uunahin ko na lang, gusto kasi talagang as much as possible pag nagta-Town Hall upgrade talaga, ang inuuna ko talaga is yung aking Archer Queen. Kasi para sa akin, isa sa pinaka-favorite hero ko talaga to.
Wow!
So, upgrade ko na to, ang aking Archer Queen. Punta tayo sa Hero Hall.
It was at this moment that he knew.
So, bago pala natin ma-upgrade yung mga hero, kailangan i-upgrade muna yung Hero Hall, di ba?
Oh no!
So, saktong-sakto. At nai-ano ko na siya. At meron pa tayong isang Hammer of Upgrade.
Wow!
Yan ang maganda dito. So, i-upgrade na natin itong ating Hero Hall para may upgrade ko na yung aking Archer Queen. Upgrade. Hammer of Building. Confirm. Upgrade ko na siya. Pwede ko nang i-upgrade yung aking Archer Queen. So, sa Hero Hall, upgrade natin to.
two thirty-two. So kung hindi ako naka-gold pass, two hundred ninety thousand Dark Elixir. So napakalaki ng ano, napakalaki ng discount niya. So upgrade ko na siya. So pwede ko nang pwede kong gamitin itong Book of Hero kasi meron akong um, meron pa akong magic items dito. Okay, yan. Meron akong magic items na Book of Hero. Tapos meron pa ako dito available sa rewards na dalawang Book of Hero pa. So pag ginamit ko yun, bali tatlong Book of Hero, tatlong level agad yun sa Archer Queen kung meron akong enough resources. So, so six days pala, six days. six days bago ko siya ma-upgrade. So, i-upgrade ko na. Gamitin na natin itong Book of Hero. Okay, ninety-one. So, i-upgrade natin siya. Gamitin ko na tong Hammer of Heroes. So, mamaya na lang pala yan. Mamaya na lang pala yan. Ang gawin ko muna is, meron pa akong seven thousand Dark Elixir. Gusto ko sana i-maximize pero ito na. Gamitin ko na tong ating Rune of Dark Elixir. So, gamitin na natin siya. So, sana pala pwede ko rin palang in-upgrade yung aking yung aking storage. Sana pala in-upgrade ko muna to para siya pa yung thirty thousand Dark Elixir. Pero okay lang. Kalimutan ko. Pero okay lang. So, upgrade natin ulit siya. Going level ninety-two. Start confirm. So, kukuha tayo ng Book of Hero ulit sa Gold Pass. So, ganito ko lang minamax level yung aking Archer Queen kung marami akong resources. Usually kapag end of season, yung mga makukuha nating mga resources o yung mga loots, uh, sobra-sobra yon uh, para i-upgrade yung ating hero. So, claim ko na to. Tapos, uh, balik tayo dito sa ating Archer Queen. So, gamitin ko na siya. Level ninety-two yung ating Archer Queen. Okay. Parang nakakamiss lang din yung ano, nakakamiss lang din yung yung part na nandito yung button ng hammer. Pag in-upgrade mo siya, makikita mo talaga na may ilaw na lumalabas na animation sa sa hero kapag in-upgrade. So ngayon, hindi na natin siya makikita kasi meron na siyang Hero Hall. So pag in-upgrade natin siya, gaya nito, ito pag ginamit ko yung Hammer of Heroes, okay, level ninety-three, hindi na natin siya makikita, kailangan i-close muna natin yung window. So ayan, level ninety-three na yung ating Archer Queen. Pwede ko ulit gamitan ng isa pang Hammer of Heroes. So check ko lang, ayan, pwede tayong bumili. Gamitin ko na to.
one hundred sixty-five lang naman siya. Sa Hero Hall, going level ninety-four. Confirm. So, check ko nga kung meron pa tayo available loots. Okay lang. Hero Hall na natin. Level ninety-four yung ating Archer Queen sa loob lamang ng ilang, ilang minuto, ilang segundo, di ba? So, ganun yung mga pwedeng mangyari kapag uh, marami tayong books of upgrade, books of, books of heroes, di ba? Hammer of buildings, hammer of upgrades. Diba? Mabilis tayong makakapag-upgrade. Level ninety-four na agad yung aking Archer Queen. Isang level na lang, max ko na siya sa Town Hall sixteen level. So, pag nag-Town Hall seventeen, ganun ulit yung gagawin ko para may level one hundred. <laughs> Okay, nakaka-, nakakatawa lang kasi umaabot na pala yung hero, hero level sa level one hundred. Parang online game na siya talaga. So, ano yung next step? Uh, hanapin ko lang yung aking priority na i-upgrade. So, tingin ko yung clan castle pwede rin. Plus one siege machine capacity. Diba? Pwede na yung dalawa. Mas marami na troop capacity, fifty. fifty pa rin naman siya sa Town Hall sixteen, hindi siya nagbago. Siguro magbabago lang sa Town Hall seventeen, magiging fifty-five. So, hindi muna ako mag-upgrade. As much as possible, hindi muna ako mag-upgrade ng defense. Ang uunahin ko yung mga ano, yung mga storage para pag nag-farm ako, ma-maximize ko yung loots na pwede kong ma- ma-collect sa aking storages. Unahin ko na to. So, maingay yung manok. <laughs> Isa. So, sino pa pwede natin i-upgrade? Laboratory, pwede rin. Ayan. Sunod ko na tong laboratory upgrade. Medyo matagal siya. Pero okay lang. Um, alam ko meron pa akong ano dito, Hammer of Building. So, check ko nga meron ano, meron ano ba available magic items. So, meron akong Hammer of Building. Tsaka meron pa akong uh, mga, ay, Hammer of Building tuloy. Meron akong Book of Building. Meron din akong enough resources. So, para mas ma-maximize natin yung ano. Kasi, yung boost kanina, army boost siya for five days. Max level lahat ng troops dito sa ano sa army once na ginamit natin siya. Even yung mga siege machine at saka yung mga spell. Ang consequence lang nito, max level siya kung saan nandun yung max level ng ating laboratory. So, i-upgrade ko na yung aking laboratory gamit yung aking mga natitirang resources. Gaya ng sabi ko kanina, kaya kailangan ko siyang i-upgrade para ma-maximize natin yung paggamit ng, ng power potion, di ba? Power boost. Power boost kapag kaka-upgrade lang natin ng Town Hall, meron tayong five days na magagamit natin yung max troops na max level depende sa level ng ating laboratory. Kung hihintayin ko itong ten days na to, bali mawawala na yung boost, di ba? Hindi ko na siya may enjoy. So, kailangan gamitin ko na to. So, i-upgrade ko na itong laboratory.
Okay. Tapos finish natin ang hammer building. Makikita natin, meron na siyang, nakita natin nagbago na yung level niya dito. Nagbago na yung mag, nagbago na yung mga cap level ng ano ng ating hero. So halimbawa ito, hindi yan max yan, hindi max yung ating poison. So pag nakita natin siya, max na siya dito sa aking poison. Sa aking available poison na. Even yung mga heroes, max level siya sa sa level ng Town Hall level. Yung cap level niya sa Town Hall level. I hope nahabutin lang ako ng ilang months para ma-, ma-max ko tong Town Hall sixteen para mahabol ko yung Town Hall seventeen. Hopefully, <laughs> pero hindi ko alam kung kaya, pero enjoy lang natin tong game na to. So yun. Pwede ko rin i-upgrade itong aking Town Hall. So ano pa ba yung mga pwede nating bilhin liban dyan? So yun, um, tingnan natin yung defense ng mga bago. So meron tayo ditong defense na multi-archer tower at saka ricochet cannon. So yun. Builders had a wild idea for how we can get even tougher defenses. So ayan, para siyang ano, uh, combination siya ng dalawang combination siya ng dalawang archer tower. Uh, ang uh, pakalupit nito. So nga lang parang isa lang yata. Ewan ko, isa lang ba o dalawa. So yun. Ah, may upgrading time din pala siya. Diba? Okay. So pwede pala tayong gumawa ng ricochet cannon at saka ng multi-archer tower na tag two pieces. So mababawasan yung ating ano, mababawasan yung ating housing space. Gaya niyan. Nabawasan na tayo ng, I mean yung space, housing space tuloy. Mababawasan tayo ng space dito sa ating village. So check ko pa kung ano yung pwede natin. So pwede na rin pala tayong mag-supercharge kapag Town Hall sixteen. So yung supercharge, supercharge naman, check naman natin tong supercharge na to. So may upgrading time din ba to? So yun, isa pala to sa mga bagong feature ng Town Hall sixteen. Supercharge lasts until a new upgrade level for the buildings become available. So mata ito palang supercharge, parang ano siya, pang-boost. Pang-boost siya ng mga defense, ng mga buildings natin. Uh, at gagana lang siya kapag ano, uh, kapag max level na talaga. So napakaganda. One day upgrading time. Okay, maganda, maganda to. Ang ganda pala nito, supercharge na to. Talagang, ayan, kahit yung effects niya, parang kakaiba na, di ba? So, meron ba tayong available? Mm-hmm.
Sige, subukan natin siya. Subukan natin siya dito sa aking... Tataas yung capacity, tataas yung production. Diba? So, so napakalaking tulong nito. Hindi man tayo magkaroon ng bagong level sa mga collector. Kung nasa supercharge naman natin to, uh, makikita naman natin sobrang laki ng dinagdag niya. So, supercharge natin to. Na-maximize ko kasi yung ano eh, na-maximize ko yung loots para bago ako gumamit ng ano, bago ako gumamit ng magic items, halimbawa ito. Ano, sulit natin siya. So, sa laboratory, wala pa ako pwede i-upgrade kasi um, pero pwede rin naman. So, yung ating warden, siguro yung Grand Warden. Kapag meron akong malaking ano, meron akong malaking amount na elixir, sa hero ko talaga nilalagay o dark elixir. Sila yung inuuna kong i-upgrades. Bukod dun sa mga storages, eh, sa mga, tama, sa mga storages, sila yung mga una ko ina-upgrade. Kasi ano to, uh, mga army natin to, mas nagagamit natin siya sa pang-loot, sa pang-war, compared dun sa defense na una nating i-upgrade. So, later na yung mga defense na yan. So, meron pa yata ako dito. Ano pa ba yung meron akong books dito? Meron pa ako isang Book of Hero para dun sa Archer Queen pag nakapag-loot ako mamaya. Meron akong Book of Spell. So, wala na akong Book of... Okay, wala na pala akong Book of ano, sa building. Uh, Book of Training. So, meron akong available na isang Book of Training. So, pwede ko nang gamitin to. Pero gamitin ko na to. Gamitin ko na siya siguro dito sa Druid. Ayan. Para ma-max ko, ma may sagad ko yung ano. Isa pa. Ito. Gamitin ko na tong ano. So, ano ba level yung, hindi ko rin alam kung anong level ng max level ng ano, Root Rider. Pero, napakalakas kasi nito talaga. Pa, napakatangke niya. Tapos pangbasag pa siya ng walls. So, isa to talaga sa pinaka-favorite troop ko na nilabas nitong mga nakaraang taon. <laughs> So, ayan. Uh, gamitin ko na siya sa... So, check ko nga kung meron, uh, meron pa tayong ano, meron pa siyang max level. So, naka-max level na pala siya sa Town Hall sixteen, yung ating Root Rider. Level three. Wala pa siyang bagong level even sa Town Hall seventeen. So, ayan, makikita natin pag max, umaapoy yung kanyang logo. So, dito sa ating profile, meron tayong naka-max na troops. Ayan, tsaka yung aking lab, uh, lava hound. So, ayan, meron pa tayong, saan pa tayo pwede mag-spend ng ating Yung ating loot. So sa pet house, may bago tayong level sa pet house. In-upgrade natin ito, makakakuha tayo ng bagong pet. Okay, yung ating Spirit Fox. So ang dami, ang daming upgrading na naman. Sobrang daming i-upgrade na naman dito sa Town Hall sixteen. Parang hindi na naman mauubos to. Diba? Gamitin na natin tong building na yan. So, tingin pa tayo na pwede natin i-upgrade. So, napakadami. Sobrang dami. Lahat pala ito i-upgrade talaga. Kahit lahat pala ito i-upgrade talaga kahit itong ating walls. So, five point six million per walls. Diba? Bago may level seventeen, napakamahal. And yung mga naka, yung mga nakapag-upgrade lang nito talaga, malamang sa malamang kapag nagkakaroon na ang update, town hall update, yung Hammer Jam event na tinatawag, doon nila sinasagad na ma-maximize nila yung pagbaba ng presyo ng mga walls. So ako, probably, baka <laughs> abutin pa ako ng ilang panahon dyan sa walls na yan. Sobrang mahal. Pero okay lang, uh, hindi naman tayo nagmamadali sa walls. Kasi ang dami ng way para ma-bypass ang walls eh. Marami ng troops na nakakatalon sa walls, marami ng, marami ng paraan para ma-bypass yung walls. So maganda rin talaga pag max yan, pero hindi sa ngayon, uh, hindi ko muna siya priority. Siguro yun na lang, yun na lang para ma-maximize natin yung hindi ko na to. Yung ating Grand Warden, ilan ba i-consume niya? fourteen point four million elixir. So yung matitira, yun yung gamitin ko sa laboratory. Workshop. So ito yung ating troop launcher, yung bago. So siguro sa kanya. Ating Grand Warden na lang. So hindi ako makakapag-war. Uh, wala tayong <laughs> Grand Warden. So, pero pwede rin naman. Pero malaking tulong kasi ang Grand Warden, especially sa war. Sa loots, wala namang problema kahit wala kang hero eh. Pero sa war talaga, hindi pwedeng wala kang. As much as possible, hindi ka pwedeng uh, incomplete ng hero kasi may, mahirapan ka mag-adjust. Lalo na kapag nakaprepare talaga yung base ng kalaban. So, upgrade ko na to. Pero pa, meron pa ako natirang mga mangilang-ilang resource, resource, resources. Meron pa ako natirang mga mangilan-ngilan na resources. Siguro gamitin ko na lang itong aking natitirang resource na to sa, ano, sa Barbarian para tumatakbo yung ating laboratory. Sayang kasi yung days. Sayang yung days tumatakbo to. Gamitin ko na. Sayang kasi. Sayang. Sayang yung days. So, nama, naubos natin yung aking Elixir. Wala na rin tayong gold. Meron akong meron akong Rune of Gold dito. Kaso nga lang, hindi ko muna siya gamitin kasi wala rin akong available na builder. So, yun. Pwede ko naman yan ma-farm. Pwede ko ma-loot yan. Bali, dito na matatapos yung ating episode uh, about dito sa pag-Town Hall sixteen. Sobrang dami na namang i-upgrade. Nakaka-, nakakabaliw pala to. Kaya yung mga nagpapa-Town Hall sixteen, Town Hall seventeen, talagang, diba? Imagine mo na lang, diba, naka-gold pass pa ako. Tapos, meron tayong perks ng ano, uh, twenty percent building boost, ah, uh, ayan, building boost na nakaless tayo na upgrade, nakaless tayo na upgrading time. Pero matagal pa rin ito, kahit na sabihin natin gano'n. Kahit anim yung builder. Hindi ko alam kung kakayanin ng three months to without ng pag-gems, di ba? Tingin ko mahihirapan to within three months. Pero tignan natin, mala-, malaman natin, depende. So ayun, Town Hall sixteen na yung aking account. And kung pinapanood nyo pa rin po ito sa part na to, salamat po sa panonood. And sana po nagustuhan nyo po itong video na to. At sa mga bagong upgrade po pala ng Town Hall dyan, naiintindihan ko po kayo, alam kong ganun talaga. <laughs> Mahirap po talaga, pero sa simula lang yan kasi later on mamamax din naman natin to. Kaysa mapunta yung ating mga na-farm no lulut sa, sa wala, diba? Nagustuhan nyo po ba itong video na to? Kung nagustuhan nyo po, like and share nyo na ako. May mga tanong, suggestion, o reaction po kayo, pwede nyo po i-comment sa baba and I'll try my best para ma-reply ko po kayo isa-isa. At huwag na huwag nyo po kakalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Click nyo na rin yung notification bell button para maging updated po kayo sa mga next videos na i-upload ko. Shoutout nga pala sa idol natin na si K R K B T V. Hindi ko alam kung kaklan kita pero shoutout sa'yo pare. Once again, my name is Nico. Salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye.